Ikalabing tatlong kabanata. Sinabi ni Jesus ang tungkol sa pagkawasak ng templo. Nang paalis na sina Jesus sa templo, sinabi ng isa sa mga tagasunod niya, "Guro, tingnan niyo po ang templo. Kay laki ng mga ginamit na bato at napakaganda ng pagkakagawa." Sinabi ni Jesus sa kanya, "Ang templong ito na nakikita ninyo ngayon na gawa sa malalaking bato ay siguradong magigiba at walang maiiwang magkapatong na bato." Mga paghihirap at pag-uusig na darating. Habang nakaupo si Jesus sa isang lugar sa bundok ng mga Olibo na nakaharap sa templo, tinanong siya ng sarilinan nina Pedro, Santiago, Juan at Andres, "Sabihin ninyo sa amin kung kailan mangyayari ang sinabi ninyo, at ano ang mga palatandaan kung malapit nang mangyari ang lahat ng ito." Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, "Mag-ingat kayo at huwag palilinlang kanino man, sapagkat marami ang darating at magsasabi na sila ang Kristo, at marami ang ililigaw nila. Kapag nakarinig kayo ng mga digmaan malapit sa inyo, at nakabalitang may digmaan din sa malayo, huwag kayong matakot. Kinakailangang mangyari ang mga iyan, ngunit hindi pa ito ang katapusan. Sapagkat magdidigmaan ang mga bansa at mga kaharian, lilindol sa iba't ibang lugar, at magkakaroon ng taggutom. Ang mga ito'y pasimula pa lang ng mga paghihirap na darating. Mag-ingat kayo dahil dadakpin kayo at dadalhin sa hukuman at hahagupitin kayo sa sambahan ng mga Hudyo. Iimbestigahan kayo sa harap ng mga gobernador at mga hari dahil sa pagsunod ninyo sa akin. Magiging pagkakataon niyo ito upang magpatotoo sa kanila tungkol sa akin. Dapat munang maipangaral ang magandang balita sa lahat ng bansa bago dumating ang katapusan. Kapag dinakip kayo at iniharap sa hukuman, huwag kayong mag-alala kung ano ang sasabihin ninyo. Basta't sabihin ninyo ang ipinapasabi ng Banal na Espiritu sa oras na iyon, sapagkat hindi kayo ang magsasalita, kundi ang Banal na Espiritu sa pamamagitan ninyo. Sa panahong iyon, may mga taong ipagkakanulo ang kanilang kapatid para patayin. Ganoon din ang mga ama sa kanilang mga anak, at ang mga anak sa kanilang mga magulang. Kapopotan kayo ng lahat dahil sa pagsunod ninyo sa akin. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas ay maliligtas. Ang kasuklam-suklam na darating.
Makikita ninyo ang kasuklam-suklam na darating na magiging dahilan ng pag-iwan sa templo, at nakatayo ito sa lugar na hindi dapat kalagyan nito. Kayong mga bumabasa, unawain ninyo ito mabuti. Kapag nangyari na ito, ang mga nasa Judea ay dapat nang tumakas papunta sa kabundukan. Ang nasa labas ng bahay ay huwag nang pumasok para kumuha ng anuman. Ang nasa bukid ay huwag nang umuwi para kumuha ng damit. Kawawa ang mga buntis at ang mga nagpapasuso sa mga araw na iyon, dahil mahihirapan silang tumakas. Idalangin ninyong huwag itong mangyari sa panahon ng taglamig, sapagkat sa panahong iyon, makakaranas ang mga tao ng mga paghihirap na hindi pa nararanasan mula nang likhain ng Diyos ang mundo hanggang ngayon, at wala nang mangyayari pang ganoon kahit kailan. Kung hindi paiikliin ng Panginoon ang panahong iyon, walang matitirang buhay. Ngunit alang-alang sa kanyang mga pinili, paiikliin niya ang panahong iyon. Kapag may nagsabi sa inyo, "Narito ang Kristo," o "Naroon siya," huwag kayong maniniwala, sapagkat lilitaw ang mga di tunay na Kristo at mga huwad na propeta. Magpapakita sila ng mga himala at kababalaghan upang malinlang, kung maaari, pati ang mga pinili ng Diyos. Kaya mag-ingat kayo, binabalaan ko na kayo habang hindi pa nangyayari ang mga ito. Ang pagbabalik ni Jesus sa mundo. Pagkatapos ng mga araw na iyon ng matinding kahirapan, magdidilim ang araw, hindi na magliliwanag ang buwan, at mahuhulog ang mga bituin mula sa langit. Ang mga bagay sa kalawakan ay mayayanig at mawawala sa kani-kanilang landas. At makikita nila ako na anak ng tao na dumarating mula sa mga ulap, na taglay ang dakilang kapangyarihan at kaluwalhatian. Ipapadala ko ang aking mga anghel sa lahat ng lugar sa mundo upang tipunin ang aking mga pinili. Ang aral mula sa puno ng igos. Unawain ninyo ang aral na ito mula sa puno ng igos. Kapag nagkakadahon na ang mga sanga nito, alam ninyong malapit na ang tag-init. Ganoon din naman kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga sinasabi kong ito sa inyo, malalaman ninyong malapit na akong dumating. Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Matutupad ang lahat ng ito bago mawala ang henerasyong ito. Ang langit at ang lupa ay maglalaho, ngunit ang mga salita ko ay mananatili magpakailanman.
Walang taong nakakaalam kung kailan babalik si Jesus. Tungkol sa araw o oras ng aking pagbabalik, walang nakakaalam nito. Kahit ang mga anghel sa langit o ako mismo na anak ng Diyos. Ang Ama lang ang nakakaalam nito. Kaya mag-ingat kayo at laging magbantay, dahil hindi ninyo alam kung kailan ako darating. Maaari natin itong ihambing sa isang taong papunta sa malayong lugar. Bago siya umalis ng bahay ay binigyan niya ng kanya-kanyang gawain ang bawat alipin at saka binilinan ang gwardiya sa pintuan na maging handa sa kanyang pagdating. Kaya maging handa kayo, dahil hindi ninyo alam kung kailan darating ang may-ari ng bahay. Maaaring sa hapon o sa hating gabi, sa madaling araw o sa umaga. Baka bigla siyang dumating at datnan kayong natutulog. Kaya ang sinasabi ko sa inyo ay sinasabi ko rin sa lahat. Maging handa kayo.